Magandang gabi sa lahat. Ngayon, tayo ay nagtipon para sa isang espesyal na sandali ng koneksyon at pagninilay. Habang ang araw ay nagwawakas, inaanyayahan ko kayong huminto, huminga ng malalim, at buksan ang inyong mga puso. Sa panalangin na ito ng gabi, hihingi tayo ng proteksyon at kasaganaan para sa atin at sa ating mga mahal sa buhay. Nawa'y ang bawat salitang ibabahagi natin dito ay magpatibay sa ating pananampalataya at magbigay sa atin ng balabal ng seguridad at kasaganaan. Sama-sama, sa diwa at pagkakaisa, itataas natin ang ating mga tinig sa paghahanap ng liwanag at mga biyaya. Magalak hihiling na mag-subscribe kayo sa channel at mag-iwan ng like. Maghanda para sa sandaling ito ng katahimikan at muling pagbuhay. Simulan na natin. O Diyos na makapangyarihan, sa mga oras na ito ng katahimikan at pagninilay, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat at pagtitiwala. Sa pagtatapos ng aming araw, nais naming ipagdasal ang aming mga hinanakit, ang aming mga pag-asa at ang aming mga pangarap. Sa bawat paghipo ng hangin at sa bawat kumikislap ng bituin, kami ay humihingi ng iyong presensya at patnubay. Panginoon, sa aming unang pagsasamo, kami ay humihiling para sa kaligtasan. Ipinapanalangin namin ang iyong proteksyon mula sa anumang panganib at masamang impluwensya na maaring sumalubong sa amin. Nais naming maramdaman ang iyong yakap nagbibigay ng kapanatagan habang kami ay natutulog. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga takot at pangamba at umaasa kaming sa bawat gabi kami ay magkakaroon ng tulog na payapa na walang iniisip na banta sa aming kaligtasan. Mahal na Diyos, sa mga biyayang natamo namin sa nakaraang araw, kami ay nag-aalay ng aming pasasalamat. Sa bawat simpleng bagay na aming tinanggap, kami ay humihiling ng kakayahang magpahalaga sa mga ito. Nawa ang aming mga puso ay maging bukas sa pagtanggap ng mas marami pang biyaya na iyong inilalaan. Sa bawat ngiti at bawat pagkakataon, kami ay nagiging mas mapagpasalamat, at sa aming pagpapahalaga, nananalangin kami na higit pang mga positibong bagay ang dumating sa aming buhay. Sa aming pagninilay sa pagpapalago ng yaman, kami ay humihingi ng iyong tulong upang kami ay magtagumpay sa aming mga pinansyal na aspeto. Nawa'y magbukas ang mga pintuan ng oportunidad na magdadala sa amin ng kasaganaan at yaman. Sa bawat hakbang na aming gagawin, kami ay humihiling ng karunungan upang magdesisyon ng tama at tapat. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga pangarap sa kasaganaan at kami ay naniniwala na sa iyong tulong, kami ay makararating sa aming mga ninanais. Panginoon, sa aming pamilya, kami ay nagdarasal para sa pagsasama-sama ng pamilya. Nawa ang aming mga mahal sa buhay ay maprotektahan at pagpalain. Sa aming mga ugnayan, kami ay humihiling ng pagmamahalan, pagkakaunawaan, at pagtutulungan upang sama-sama kaming umunlad. Nais naming maging tanglaw kami sa isa't isa, at sa bawat pagsubok, kami ay magsama-sama upang malampasan ang lahat.
Habang kami ay nagdarasal, kami rin ay humihingi ng pagpapalakas ng pananampalataya. Sa mga pagkakataong kami ay natatakot o nangangamba, bigyan mo kami ng lakas ng loob at matatag na pananampalataya sa iyo. Nawa ang aming tiwala sa iyo ay maging batayan ng aming proteksyon at kasaganaan, at sa lahat ng pagsubok na aming haharapin, kami ay patuloy na manalig sa iyong mga plano para sa amin. Sa huli, kami ay humihingi ng pag-asa para sa kinabukasan. Nawa ang aming mga puso ay maging puno ng pag-asa, at sa bawat hakbang namin patungo sa aming mga pangarap, kami ay patuloy na magsikap at manampalataya. Ang aming mga layunin at pangarap ay magiging gabay sa amin upang mas maging matatag at masigasig sa aming paglalakbay. O Diyos, sa lahat ng ito, kami ay nagdarasal na Ikaw ay mananatiling kasama namin sa bawat hakbang ng aming buhay. Amen. O Diyos, sa gabing ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pagpapahalaga at pasasalamat. Sa aming pagninilay, kami ay humihiling ng mga biyayang iyong ipinagkaloob sa amin sa nakaraang araw. Tulad ng mga bituin na nagniningning sa madilim na kalangitan, ang aming mga biyaya ay nagbibigay liwanag sa aming landas. Nawa'y matutunan namin kilalanin ang mga ito at ipagpasalamat ang bawat isa, sapagkat sa bawat maliit na bagay ay may malaking kahulugan. Bigyan mo kami ng kakayahang buksan ang aming mga puso sa pagtanggap ng mga biyayang ito, at nawa'y patuloy na dumaloy ang iyong mga biyaya sa aming mga buhay. Habang kami ay naglalakad sa landas ng buhay, aming hinihiling ang iyong patnubay sa pagpapalago ng aming yaman. Nawa'y buksan mo ang mga pintuan ng oportunidad na magdadala sa amin sa kasaganaan. Ipinapanalangin namin na ang aming mga pagsisikap ay magbunga ng magandang resulta at ang aming mga desisyon ay maging matalino at makabuti. Huwag mo kaming hayaang maligaw sa landas. Sa halip, ipakita mo sa amin ang tamang direksyon tungo sa tagumpay. Bigyan mo kami ng lalim ng karunungan upang mapanatili ang yaman na aming matatamo. Sa pagbuo ng masayang pamilya, kami ay humihingi ng iyong proteksyon at pagpapala. Nawa'y ang bawat isa sa amin ay maging sandalan ng isa't isa sa hirap at ginhawa. Hiling namin na ang aming tahanan ay maging lugar ng pagmamahalan, kapayapaan at pagkakaintindihan. Bigyan mo kami ng lakas upang mapanatili ang ugnayang ito, at nawa'y ang aming pamilya ay patuloy na umunlad kasabay ng iyong mga biyaya. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, nawa'y ang aming pagkakasama ay maging higit na matatag at puno ng saya. O Diyos, kami rin ay humihingi ng lakas ng pananampalataya. Sa mga pagsubok na aming dinaranas, tulungan mo kaming manatiling matatag at tiwala sa iyong mga plano. Nawa'y ang aming pananampalataya ay maging ilaw sa gitna ng dilim, nagbibigay lakas sa amin upang harapin ang anumang hamon. Tumulong ka sa amin na hindi mawalan ng pag-asa at patuloy na maniwala sa mga pangako mo. Sa bawat pagsubok, nawa'y makita namin ang mga aral at pagkakataon na magpapalalim sa aming ugnayan sa iyo. Sa huli, kami ay nagdarasal para sa isang maliwanag na kinabukasan. Nawa'y ang aming mga pangarap ay hindi manatiling pangarap lamang, kundi maging katuwang sa aming pagsusumikap.
Bigyan mo kami ng inspirasyon upang patuloy na mangarap at magsikap. Ang pag-asa ay nagbibigay sa amin ng lakas upang harapin ang mga hamon at patuloy na lumaban para sa aming mga layunin. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, nawa'y makita namin ang iyong mga palatandaan na nagtuturo sa amin ng tamang direksyon. Sa gabing ito, kami ay nagtitipon upang ipagdasal ang aming mga pangarap at hilingin ang iyong mga pagpapala. Nawa'y sa bawat patak ng aming mga luha, sa bawat ngiti, at sa bawat tagumpay ay makilala namin ang iyong presensya sa aming buhay. O Diyos, sa gabing ito, kami ay lumalapit sa iyo na may mga pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Nais naming hilingin ang iyong patuloy na pag-aalaga at gabay sa aming mga buhay, partikular sa aspeto ng pagpapalago ng yaman. Sa aming mga pinansyal na aspeto, kami ay nagdarasal para sa kasaganaan at mga oportunidad na magdadala ng masaganang ani sa aming mga pagsisikap. Tulungan mo kaming makita ang mga pagkakataon na maaring hindi namin napapansin at bigyan mo kami ng karunungan upang mapalago ang mga ito. Nawa'y ang bawat hakbang na aming gagawin ay maging daan tungo sa mas matatag na katayuan sa aming buhay. Ipinagdarasal namin ang mga ideya at inspirasyon na makatutulong sa amin na makamit ang aming mga layunin at ang lakas ng loob upang harapin ang mga hamon na darating. Sa bawat pagkakataong kami ay nahaharap sa mga pagsubok, nawa'y magpatuloy ang aming tiwala sa iyo, Diyos. Palakasin mo ang aming pananampalataya sa mga oras ng pangangailangan at ipaalala sa amin na ang bawat pagkatalo ay may kasamang pagkakataon para sa pag-unlad at pagkatuto. Ang aming mga pangarap ay nakaugat sa iyong pagmamahal at biyaya, at kami ay nananalangin na sa bawat pagsubok ay makita namin ang liwanag ng iyong presensya. Nawa'y ang aming mga pagsusumikap ay hindi lamang magdala ng kasaganaan sa amin, kundi pati na rin sa aming mga mahal sa buhay. Ipinagdarasal namin ang kanilang kaligtasan at kasaganaan na sa sama-samang pagsisikap, kami ay umunlad bilang isang pamilya. Bigyan mo kami ng pagkakataon na magtulungan at magtagumpay, at nawa'y ang aming mga ugnayan ay maging mas matibay at puno ng pagmamahalan. Sa mga biyayang aming natamo, kami ay patuloy na nagpapasalamat. Nawa'y hindi kami mawala ng kakayahan na tanggapin ang mga ito at ipagpasalamat sa iyo ang lahat ng mga ito. Sa bawat araw na lumilipas, tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba at mapagpasalamat upang ang aming mga puso ay laging bukas sa pagtanggap ng mas marami pang biyayang darating. Sa aming mga pagdarasal, kami ay umaasa para sa isang maliwanag na kinabukasan. Ang pag-asa ay nagbibigay sa amin lakas upang patuloy na magsikap at mangarap. Ipinagdarasal namin ang aming mga plano at layunin na sana ay maging matatag ang aming hakbang tungo sa tagumpay. Nawa'y ang bawat gabi na kami ay natutulog ay maging pagkakataon upang mapanatag ang aming mga isip at puso, at sa pagbangon sa umaga, kami ay muling punong-puno ng pag-asa at determinasyon.
O Diyos, sa bawat aspeto ng aming buhay, kami ay nagtitiwala sa iyong walang hanggan at walang kapantay na pagmamahal. Sa aming paglalakbay patungo sa kasaganaan at kaligtasan, kami ay umaasa at nagtitiwala na kasama ka sa bawat hakbang. Naway ang aming mga pangarap ay maging katotohanan sa iyong tamang panahon. O Amang makapangyarihan, sa gabing ito, kami ay lumalapit sa iyo, nag-aalay ng aming mga puso at isipan, dala ang aming mga saloobin at pagninilay. Sa aming pagdarasal, kami ay nagsasamo para sa kaligtasan ng aming pamilya, mga kaibigan, at lahat ng aming mahal sa buhay. Naway sa bawat pagdapo ng dilim, ang iyong liwanag ay magbigay ng proteksyon laban sa mga panganib at masasamang impluwensya na maaring humadlang sa aming kapayapaan. Ipinagdarasal namin na ang aming tahanan ay maging kanlungan ng seguridad at pagmamahalan, isang lugar kung saan ang bawat isa ay malaya at ligtas. Sa mga biyayang aming natamo sa nakaraang araw, kami ay nag-alay ng pasasalamat. Sa bawat maliit at malaking bagay na aming naranasan, kami ay natutong pahalagahan ang mga ito. Naway ang aming mga puso ay buksan sa pagtanggap ng mga biyayang nagmumula sa iyo, at naway patuloy kaming makakita at makaramdam ng mga positibong bagay sa aming paligid. Itinataas namin ang aming mga kamay, nagsusumamo ng karagdagang biyaya, upang ang aming mga puso ay maging puno ng kagalakan at pasasalamat. O Diyos, sa aming pagnanais na magtagumpay sa aming mga pinansyal na layunin, kami ay humihingi ng iyong tulong at patnubay. Naway bigyan mo kami ng mga oportunidad na magpapalago sa aming kayamanan at kasaganaan. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway ang aming mga desisyon ay magdulot ng kabutihan at kasaganaan hindi lamang para sa aming sarili, kundi pati na rin sa aming mga mahal sa buhay. Ipinagdarasal namin ang pagpapaunlad ng aming mga kakayahan at talino upang kami ay maging mapagkakatiwalaan sa mga gawain at responsibilidad na ipinagkakatiwala mo sa amin. Sa pagninilay-nilay sa halaga ng pagsasama-sama ng pamilya, kami ay humihiling ng iyong patnubay at proteksyon. Naway ang aming mga ugnayan ay maging matibay at puno ng pagmamahalan. Sa bawat pagsubok na aming haharapin, naway maging dahilan ito upang kami ay magsanib puwersa, nagkakaisa sa pag-ibig at pagkakaintindihan. Ipinagdarasal namin ang kapayapaan at kasiyahan sa aming tahanan upang sa kabila ng mga hamon ng buhay, kami ay maging inspirasyon sa isa't isa at patuloy na umunlad. Sa aming paglalakbay, nais naming patatagin ang aming pananampalataya sa iyo. Sa bawat pagsubok at hamon, kami ay nananalangin para sa lakas ng loob at tibay ng paniniwala. Naway ang aming mga puso ay maging puno ng pag-asa at tiwala sa iyong mga plano para sa amin. Ang malalim na pananampalataya ay nagsisilbing pundasyon ng aming proteksyon at kasaganaan. At kami ay nananalig na sa bawat hakbang na aming tatahakin, ikaw ang aming kasama. Sa huli, kami ay nagsusumamo para sa isang maliwanag na kinabukasan.
Naway ang aming mga pangarap at layunin ay maging gabay sa aming mga desisyon at pagkilos. Ang pag-asa ay nagbibigay sa amin ng lakas upang patuloy na magsikap at manampalataya sa aming mga kakayahan at sa iyong mga pangako. Sa bawat umaga na aming haharapin, naway magsimula ito sa bagong pag-asa at bagong pagkakataon na magdala ng kasaganaan at kapayapaan sa aming mga buhay. Panginoon, sa gabing ito, kami ay lumalapit sa iyo na may mga pusong puno ng pananampalataya. Sa bawat pagdapo ng aming ulo sa unan, hinihiling namin ang iyong walang kondisyong proteksyon. Ipinagdarasal namin ang kaligtasan mula sa lahat ng panganib at masamang impluwensya na maaring makasagabal sa aming kapayapaan. Ipinapaabot namin ang aming mga takot at alalahanin, nagtitiwala ng iyong presensya ay nagbibigay ng katiyakan at kapanatagan. Naway ang aming tahanan ay maging isang kanlungan ng katahimikan at pagmamahal, kung saan ang bawat isa sa amin ay ligtas mula sa mga balakid ng mundo. Sa pagninilay-nilay ng mga biyayang natamo, kami ay nagpapasalamat sa bawat piraso ng kasaganaan na dumating sa amin sa nagdaang araw. Sa bawat ngiti, bawat pagkakataon, at bawat simpleng kasiyahan, kami ay humihiling na buksan mo ang aming mga mata upang makita mo ito. Naway ang aming puso ay mapuno ng pasasalamat, at sa pamamagitan ng aming pagkilala sa mga biyayang ito, kami ay maging daan upang mas marami pang magagandang bagay ang dumating sa aming buhay. Sa bawat hakbang, naway maging handa kaming tanggapin ang lahat ng mabuti na inilalaan mo para sa amin. Sa aming mga pangarap at plano, kami ay humihingi ng pagpapalago ng aming yaman. Ipinagdarasal namin ang mga oportunidad na magdadala sa amin sa kasaganaan sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Naway ang aming mga kakayahan at talento ay magbunga ng mga pagkakataon para sa tagumpay. Sa bawat pagsusumikap, kami ay nagtitiwala na ikaw ang patnubay at ilaw sa aming landas. Ipinagdarasal namin ang mga desisyon na aming gagawin, na ito ay maayon sa iyong kalooban at magdadala ng kasaganaan sa aming mga buhay. Sa gitna ng mga hamon ng buhay, ang pagkakaroon ng masayang pamilya ay isang biyayang hindi matutumbasan. Kami ay nagdarasal para sa aming mga mahal sa buhay na sila ay maprotektahan at pagpalain. Naway ang aming samahan ay maging matatag at puno ng pagmamahalan. Sa bawat pagsubok na aming haharapin, naway magkaisa kami sa pag-ibig at suporta, at sama-sama naming harapin ang anumang hamon na dumarating. Ang aming pamilya ay aming lakas at inspirasyon, at kami ay humihiling na patuloy mo silang ingatan. Panginoon, sa mga oras na kami ay nahaharap sa mga pagsubok, kami ay humihiling ng pagpapalakas ng aming pananampalataya. Naway ipagkaloob mo sa amin ang lakas ng loob upang magpatuloy kahit sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Ang aming malalim na pananampalataya sa iyo ang nagsisilbing pundasyon ng aming proteksyon at kasaganaan. Sa anumang sitwasyon, kami ay nagtitiwala sa iyong plano at sa iyong mga pangako. Naway ang aming puso ay maging matatag at ang aming isip ay maging mapayapa sa pagkakaalam na ikaw ang aming kasama sa bawat hakbang.
Sa huli, kami ay nagdarasal para sa pag-asa sa aming kinabukasan. Sa bawat pangarap na aming pinapangarap, naway hindi kami mawalan ng pag-asa. Ang pag-asa ay nagbibigay sa amin ng lakas upang patuloy na magsikap at manampalataya sa mga layunin na itinakda mo para sa amin. Sa aming mga plano at hangarin, naway maging maliwanag ang aming landas, at kami ay patuloy na magtiwala na ang aming mga pagsisikap ay magkakaroon ng bunga. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay umaasa na ang kinabukasan ay puno ng liwanag at kasaganaan na nagmumula sa iyo, Panginoon. O Diyos na makapangyarihan, sa oras na ito ng katahimikan at pagninilay, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pananampalataya at pag-asa. Sa aming pagdadasal, una naming hinihiling ang iyong proteksyon, ang pagsasamo para sa kaligtasan. Naway ilayo mo kami sa anumang panganib at masamang impluwensya na maaaring dumapo sa aming mga buhay. Ipinagkatiwala namin sa iyo ang aming mga takot at alalahanin at hinihiling namin ang isang ligtas na kapaligiran sa aming pagtulog upang kami ay makapagpahinga ng maayos at muling bumangon na puno ng lakas. Sa aming pagninilay, kami rin ay nag-aalay ng aming mga pasasalamat sa pagtanggap ng mga biyaya. Sa bawat biyayang natamo sa nakaraang araw, kami ay nagpapakumbaba at kumikilala sa iyong kabutihan. Bawat maliliit na tagumpay, bawat pagkakataon at tulong na aming natanggap, ay nagiging dahilan upang kami ay lumutang sa positibong pananaw. Naway patuloy mo kaming bigyan ng mga biyayang ito, at sa pamamagitan ng aming pagkilala, magbukas ka pa ng mas marami pang pintuan ng kasaganaan sa aming buhay. Hinihiling din namin ang pagpapalago ng yaman. Sa aming mga pinansyal na aspeto, kami ay humihiling ng mga oportunidad na magbibigay daan sa kasaganaan. Naway bigyan mo kami ng talino at kakayahan upang makabuo ng mga hakbang na magdudulot ng pag-unlad. Sa bawat pagkakataon na aming makakasalamuha, naway maging daluyan kami ng iyong yaman at kasaganaan. Sa pagsasama-sama ng pamilya, kami ay nagdarasal na ang aming mga mahal sa buhay ay maprotektahan at pagpalain. Naway palakasin mo ang aming ugnayan at tulungan kaming bumuo ng isang masayang pamilya. Sa hirap at ginhawa, kami ay sama-samang lalakad, nagtutulungan at nagmamahalan upang sa bawat pagsubok ay sama-sama naming malampasan. Hinihingi rin namin ang pagpapalakas ng pananampalataya. Sa mga pagsubok na aming kinakaharap, kami ay humihingi ng lakas at katatagan. Naway patuloy mo kaming bigyan ng inspirasyon upang manatiling matatag sa aming pananampalataya sa iyo. Ang aming malalim na pagtitiwala ay siyang magiging pundasyon ng aming proteksyon at kasaganaan sa buhay. Sa huli, kami ay nagdarasal para sa pag-asa para sa kinabukasan. Naway bigyang liwanag mo ang aming landas at sa kabila ng mga hamon, patuloy kaming mangarap at magsikap. Ang pag-asa ay nagbibigay sa amin ng lakas upang ipagpatuloy ang aming mga layunin at pangarap. Sa bawat hakbang, kami ay may tiwala na ikaw ang aming gabay at sa iyo kami ay umaasa. Sa ngalan ni Jesus, kami ay nagdadasal at nagtitiwala. Amen.